Sabi nila, kapag natutulog kang nakaharap sa salamin, hindi ka nag-iisa sa iyong pamamahinga. Minsan, ang bumabalik na refleksyon ay hindi lang ang iyong mukha kundi may isang bagay na naghihintay na mapansin. Naranasan mo na bang magising sa gabi at maramdaman na may mga matang nakatingin sa iyo, kahit lubos ang katahimikan? Sa sinaunang paniniwalang Filipino, kayang ikulong ng mga salamin ang enerhiya, at kung gumala ang iyong kaluluwa habang natutulog ka, maaaring hindi na ito bumalik na katulad ng dati. Ngayong gabi, ilalantad natin ang nakatagong katotohanan sa likod ng iyong refleksyon, at kapag nalaman mo ito, hinding-hindi mo na titingnan ang iyong salamin sa parehong paraan muli. Sa Pilipinas, higit pa sa karaniwang salamin ang mga mirror, mga daanan sila ng enerhiya. Madalas tayong balaan ng matatanda, huwag matulog na nakaharap ang salamin sa kama, dahil kailanman ay hindi natutulog ang daigdig ng mga espiritu. Pinaniniwalaan nila na kayang hawakan ng salamin ang imahe ng iyong kaluluwa habang nagpapahinga ang katawan mo, kaya nagiging vulnerable ka sa mga puwersang hindi nakikita. May nagsasabing naakit ang mga ligaw na espiritu sa mga refleksyon, na kapag tumahimik na ang mundong buhay, nagiging pintuan ang salamin sa pagitan ng nakikita at nakatago. Marahil ito ang dahilan kung bakit may mga gabing mabigat ang pakiramdam, o bakit nagigising ka ng 3:00 ng madaling araw na may kaba sa dibdib. Sa video na ito, susuriin natin ang katotohanan sa likod ng sinaunang paniniwalang ito, hindi para takutin ka, kundi para gisingin ang iyong kamalayan. Dahil kapag naunawaan mo ang espiritual na kapangyarihan ng mga salamin, makikita mo kung paano nila kayang magprotekta o magbanta sa mismong kaluluwa mo. Ang nakatagong kahulugan sa likod ng mga salamin. Mula pa noong sinaunang panahon, itinuturing ang mga salamin bilang makapangyarihang kasangkapan, hindi lang para sa kagandahan, kundi para sa paghahayag. Hindi lang nila ibinabalik ang itsura, hinuhuli rin nila ang hindi nakikita. Sa kulturang Filipino, may malalim na espiritual na kahulugan ang mga salamin. Madalas sabihin ng ating mga lolo't lola, ang salamin ay may kaluluwa. Pinaniniwalaan na bawat refleksyon ay may dalang piraso ng iyong enerhiya, ang iyong anino, ang shadow self, na nananatili sa pagitan ng dalawang mundo. Kapag tumitig ka ng matagal sa salamin, lalo na sa gabi, may kakaibang nangyayari. Parang hindi lubos na payapa ang refleksyon, tila humihinga kasama mo, kumukurap kasama mo, at may hinihintay. May ilang guro sa espiritualidad na nagsasabing ang mga salamin ay para bang tagapag-ingat ng alaala. Bawat damdamin, bawat enerhiyang dumadaan sa harap nila, ay naitatala sa loob ng salamin. Kaya nga ang matatandang salamin, lalo na yung minana pa sa mga ninuno, ay sinasabing may dalang biyaya at sumpa. Sa matatandang kwentong Filipino, may mga taong sumubok tumingin sa salamin pagsapit ng hatinggabi, at hindi nila nakita ang sarili nilang mukha, kundi mukha ng iba, isang aninong nakatayo sa likod nila, o marahang bulong mula sa kabila. Sabi ng ilan, iyon ay yumaong kamag-anak. May naniniwala namang iyon ay pagala-galang kaluluwa na naghahanap ng pagkilala.
Dahil sa malalim na pakiramdam at pakikinig ng ating mga ninuno, nagkaroon ng mga pamahiin upang pangalagaan ang mga buhay mula sa ganitong enerhiya. Isa rito ang pagtatakip ng mga salamin kapag may yumao, upang hindi makulong ang kaluluwa ng namatay sa repleksyon at manatili sa bahay. Pero paano kung mas totoo ito kaysa sa inaakala natin? Sa agham, ang salamin ay basta lang nagbabalik ng liwanag. Sa espiritu, nagbabalik ito ng enerhiya, at ang enerhiya ay hindi nagsisinungaling. Kapag humarap ka sa salamin, ang iyong panginginig, mga iniisip, at kalagayan ng damdamin ay ibinabalik din nito sa iyo. Kung payapa ang iyong espiritu, payapa rin ang pakiramdam ng repleksyon. Ngunit kung magulo ang iyong enerhiya, nag-iba ang hangin sa paligid, bumibigat, lumalamig, at nagiging nakakabagabag. Marami na ang nagbahagi ng kakaibang karanasan kapag ang salamin ay nakaharap sa kama. May nagigising na tuyot ang lakas, may nakakarinig ng marahang bulong, o may nakararamdam ng paggalaw sa loob ng salamin. Isang babae mula sa Quezon City ang nagsabing gabi-gabi, 2 oras 59 minuto am, nagigising siya at nakikita ang repleksyon niyang bahagyang nakangiti kahit hindi gumagalaw ang kanyang mukha. Akala niya ay panaginip lang hanggang sa isang gabi, tinakpan niya ng puting tela ang salamin at tuluyang nawala ang kabang iyon. Mapapaisip ka tuloy gaano karami sa tinatawag nating pamahiin ang tunay na espiritual na sensibilidad. Matagal nang ginagabayan ang kulturang Filipino ng mga puwersang hindi nakikita, mula sa usob, sa kulam, hanggang sa pahiwatig ng langit. Sa maraming paraan, ang salamin ay isa pang daluyan, isang tumatanggap ng hindi nakikita. Sa matatandang ritual, gumagamit ang mga albularyo ng salamin sa paglilinis, naniniwalang kayang ilantad ng salamin ang pinagmumulan ng karamdaman o masamang enerhiya. Kaugnay din ito ng sinabi ng mga psychic na propeta tulad ni Baba Vanga at Nostradamus na ang mga repleksyon ay naglalaman ng higit pa sa pisikal na katotohanan. Binalaan minsan ni Baba Vanga ang tungkol sa pilak na rabaw na nag-ingat ng alaala, tumutukoy sa pagkahumaling ng sangkatauhan sa mga repleksyon at kung paano ito nagiging mga pintuan kapag nagamit ng mali. Si Nostradamus naman ay gumamit ng mga kumikislap na rabaw, tulad ng tubig at metal, upang tumanggap ng kanyang mga pangitain sa hinaharap, patunay na ang mga salamin ay hindi lamang paniture kundi mga instrumento ng pagtanaw. Sa tuwing natutulog ka na nakaharap ang salamin sa iyong kama, nananatiling nakabilad ang enerhiya ng iyong kaluluwa. Natutulog ang katawan, ngunit naglalakbay ang espiritu, at sa paglalakbay na iyon, nagiging mga tarangkahan ang mga salamin. Kapag may salaming tumatapat sa iyong natutulog na katawan, sinasabing lumilikha ito ng giloop na hinuhuli ang iyong espiritu sa sarili nitong repleksyon. Kaya may mga taong gigising na pagod pa rin kahit buo ang tulog, ang kanilang enerhiya ay paikot-ikot na nahuli sa repleksyon buong magdamag. Sa batas espiritual, kung ano ang iyong nirereplekta, siya ring iyong naakit.
Hindi lang mukha ang ipinapakita ng salamin, pinalalakas nito ang iyong dalas. Kung matutulog kang balisa, malungkot, o galit, ugong ang damdaming iyon sa refleksyon, lumilikha ng tinatawag ng mga mistiko na energy echo. Sa paglipas ng panahon, maaari nitong hilahin ang kahalintulad na panginginig, kabilang na ang mga pagala-galang enerhiya mula sa daigdig na hindi nakikita. Kaya maingat ang ating mga ninuno. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa karunungan. Alam nilang ang mga salamin ay sagradong kasangkapan, nilikhang magbalik ng liwanag at kagandahan, hindi ng takot at kaguluhan. Ito rin ang dahilan kung bakit may ilang pamilyang naglalagay ng maliliit na salamin malapit sa mga pinto o bintana, hindi upang mag-anyaya ng enerhiya, kundi upang ito'y salagin at ibalik ang masasamang espiritu sa pinanggalingan ng mga ito. Kaya sa susunod na tumingin ka sa iyong salamin, huminto sandali. Damhin ang katahimikan nito. Pakinggan ang enerhiyang nananatili roon. Bawat refleksyon ay may kwento, kung sino ka, kung sino ka noon, at kung ano ang patuloy pang kumakapit sa'yo. May mga salamin na mukha mo lang ang ibinabalik, ngunit ang iba, kung hindi ka mag-ingat, maaaring magpakita ng bagay na hindi sadyang para sa mga mata mo. At bago matapos ang gabing ito, mauunawaan mo kung bakit hindi mo dapat matulog na nakaharap sa salamin, hindi dahil sa takot, kundi bilang paggalang sa daigdig na hindi nakikita na sa atin ay nagmamasid din. Mga palatandaan na may negatibong espiritu na nakamasid. Kapag nagsimulang magbago ang enerhiya sa iyong tahanan, kailanman ay hindi iyon basta-basta. Madalas ang salamin, ang tahimik na saksi sa pader, ang unang ingre-responde. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang daigdig na hindi nakikita ay nagpapakilala sa pamamagitan ng mga pahiwatig, mga banayad na senyas na madaling mamiss ng karaniwang mata. Kung nakadama ka na ng biglang lamig na dumaan sa iyong silid o nakasulyap ng kumislap ang sarili mong refleksyon sa gilid ng iyong paningin, maaaring hindi lang iyon guni-guni. Maaaring iyon ay isang bulong mula sa hindi nakikita. Narito ang ilang palatandaan na maaaring may negatibong espiritu na nakamasid sa pamamagitan ng iyong salamin. Unang palatandaan, kumikislap na ilaw. Alam ito ng maraming Pilipino, kapag kumikislap ang kandila o bombilya, kahit walang hangin, pinaniniwalaang may nagaganap na pag-shift ng enerhiya. Dahil reflektibong rabaw ang salamin, lalo nitong pinalalakas ang kilos na iyon. May nagsasabi na kapag sumasayaw ang apoy sa harap ng salamin, sinusubukan ng mga espiritu na humingi ng pansin na para bang sinasabing, "Narito ako." Kapag madalas itong nangyayari lalo na sa gabi, huwag balewalain, senyales itong dapat mong linisin ang espasyo. Ikalawang palatandaan, biglang paglamig sa paligid ng salamin. Maaaring maramdaman mong tila may dumampa na malamig na hangin sa iyong balat kahit sarado ang silid. Nangyayari ito kapag nagtatagpo ang presensya espiritual at enerhiya ng tao, ang tinatawag nating lamig ng espiritu. Inilalarawan ito ng ilan bilang nakakakiliting sensasyon sa batok o sa balahibo ng braso. Sabi ng matatanda, may dumaan. Ikatlong palatandaan, may galaw sa iyong refleksyon.
Maraming kwento sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ang nagsasalaysay na may mga taong nakasulyap ng mga anino o hugis na gumagalaw sa likuran nila. May iba namang nakakita na kumurap ang repleksyon kahit hindi sila kumukurap o bahagyang tumagilid ang ulo ng repleksyon sa ibang anggulo. Isa ito sa pinakanakakabagabag na karanasan. Sa paniniwalang espiritual, hindi basta ilusyon ang mga ito, nangyayari ito kapag tinitingnan ang iyong aura, sinusubok ang hanggahang espiritual mo. Ikaapat na palatandaan, paggigising tuwing 3 oras am kilala ito bilang witching hour, ang oras na sinasabing pinakamalapit ang ugnayan ng pisikal at espiritual na daigdig. Kung nakaharap sa salamin ang iyong kama at madalas kang magising sa oras na ito na kumakabog ang dibdib o mabigat ang hangin sa silid, maaaring dahil nararamdaman ng iyong espiritu na may nakatingin. Hindi lang katawan ang nirereplekta ng salamin, pati panginginig, vibration, ng iyong pagtulog. Kapag may disharmony sa pagitan ng iyong enerhiya at ng kapaligiran, nagiging balisa ang kaluluwa. Maraming Pilipino na nagbahagi ng karanasan ang nagsasabing pare-pareho ang nararamdaman, mga panaginip na tila hinihila ka sa isang madilim na rabaw, marahang bulong sa gitna ng napakatahimik na silid, o mga aninong mukha sa repleksyon bago magbukang liwayway. May isang babae mula Baguio na ikinuwento na lagi raw iniikot ng kanyang lola ang salamin paharap sa dingding pagsapit ng takip silim. "Huwag mong hayaang makita ka ng salamin habang natutulog," wika nito. Noong gabing nakalimutan niya, napanaginipan niyang nakaharap siya sa salamin, ngunit ang repleksyon niya'y walang mga mata, puro anino lamang. Bakit nangyayari ito? Sa mistikal na pananaw, mga magnifier ng enerhiya ang mga salamin. Hindi sila lumilikha ng enerhiya, nirereplekta at pinalalakas nila ito. Kapag ang espasyo ay puno ng mababang panginginig mula sa alitan, dalamhati, o kahit nakatagong hinanakit, nananatili ang enerhiyang iyon, paulit-ulit na tumatalbog sa salamin. Sa pagdaan ng panahon, hinihila nito ang mga espiritung kapareho ng dalas. Hindi lahat ay masama, may mga ligaw lang, naghahanap ng init ng presensya ng tao. Ngunit may iba, mas madilim, na naakit mismo sa takot. Kung mas natatakot ka, mas malakas ang hila nila. Dito pumapasok ang karunungan ng espiritualidad na Filipino, balanse. Hindi lang tayo natatakot sa mga espiritu, kinikilala rin natin sila. Ang pagkilala ay pag-angkin ng kontrol. Kapag may gumalaw sa salamin mo o kumikislap ang ilaw, bumulong ng marahan, "Hindi ako nag-iisa. Nasa liwanag ako." Ang enerhiyang ibinubuga mo ang nagiging proteksyon mo. Kapanapanabik, minsang binalaan ni Baba Vanga na ang mga salamin ay magiging mga bintana ng pagkalito, isang hinaharap kung saan malalabo ng tao ang guhit sa pagitan ng repleksyon at espiritu.
Naniniwala siyang may mga alingawngaw ng kaluluwa sa salamin at, kung hindi nililinis, nakakulong doon ang mga piraso ng damdamin na muling-muling tumutugtog. Si Nostradamus naman ay gumamit ng makikinis na rabaw upang tanggapin ang kanyang mga pangitain. Ang kanyang mangkok na may tubig ay kumikislap na tila buhay na salamin na naghahayag ng darating. Kaya kapag biglang lumamig ang hangin, kumislot ang kandila, o parang naantal ang iyong refleksyon, huminto. Huwag kabahan. Maaaring nag-aalerto lang ang iyong espiritu na linisin at iayon muli ang enerhiya. Hindi ka masasaktan ng enerhiya kung hindi mo ito binibigyan ng pahintulot. Lagi mong alalahanin ang sabi ng mga albularyo, ang dasal ay mas makapangyarihan sa anino. Sa huli, ang mga palatandaang ito ay hindi upang takutin, kundi upang paalalahanan. Ang salamin ay sagradong kasangkapan na nagbabalik ng iyong panloob na mundo tulad ng iyong panlabas. Kung may dumidilim sa iyong refleksyon, maaaring senyales iyon na pagalingin ang nasa loob. Sapagkat kapag maliwanag ang iyong espiritu, walang anino, nakikita man o hindi, ang makadadampi sa iyo. At habang nagpapatuloy tayo, ilalahad natin kung paano mo mapoprotektahan ang iyong tahanan, ang iyong enerhiya, at ang iyong pagtulog laban sa mga hindi inaasahang presensya gamit ang mga payak, ngunit makapangyarihang ritual na pinagkatiwalaan ng ating mga ninuno sa loob ng maraming henerasyon. Mga ritual ng espiritual na proteksyon at paglilinis. Ngayong nauunawaan na natin ang nakatagong enerhiya ng mga salamin at ang mga palatandaan ng espiritual na pagkagambala, pag-usapan naman natin ang proteksyon, ang mga sagradong paraan kung paano binantayan ng ating mga ninuno ang kanilang tahanan at kaluluwa. Tandaan, ang takot ay nagpapakain lang sa dilim. Ngunit ang pananampalataya, intensyon, at ritual ang nagdadala ng liwanag. Naniniwala ang matatanda na hindi masama ang salamin mismo, neutral ito, isang sisidlan. Ang mahalaga ay ang enerhiyang nakapaligid dito. Kaya kapag may dumidilim, hindi ang salamin ang isinapian, ang panginginig, vibration, ang kailangang linisin. Narito ang mga sinaunang at espiritual na ritual ng proteksyong Filipino na maaari mong gawin upang ibalik ang pagkakaisa at kapayapaan sa iyong espasyo. Isa, takpan ang salamin bago matulog. Isa sa pinakamatandang pamahiin, takpan ang salamin bago matulog upang hindi makita ng kaluluwa mo ang sarili nito. Pinipigilan nito ang energy loops kung saan maaaring gumala ang iyong espiritu sa panaginip at maipit sa refleksyon. Gumamit ng puti o beige na tela bilang simbolo ng kadalisayan at kapayapaan. Kung may pumanaw kamakailan sa bahay, takpan ang lahat ng salamin sa loob ng 7 gabi. Pinaniniwalaang tumutulong ito upang akayin ang kanilang espiritu tungo sa liwanag, sa halip na malito sa mundo ng mga buhay. Sa pag-alis ng tela kinaumagahan, mahina mong sabihin, "Ang liwanag ng araw ang siyang aking kalasag." Ito'y pagkilala sa banal na proteksyon. Dalawa, maglagay ng mangkok ng asin o baso ng tubig sa tabing kama.
Mula pa noon, kilala ang asin bilang tagapadalisay ng daigdig. Sinasipsip nito ang mabigat na enerhiya at humahadlang sa panghihimasok espiritual. Bago matulog, maglagay ng maliit na mangkok ng asin o baso ng tubig malapit sa kama, lalo na kung nakaharap sa salamin. Sa tradisyong Filipino, buhay ang asin at tubig: ang tubig ay salamin ng kaluluwa, ang asin ay tatak ng kadalisayan. Magkasama, lumilikha sila ng di nakikitang hanggahang hindi malalampasan ng negatibong presensya. Palitan ng asin o tubig tuwing umaga habang nagdarasal, ang lahat ng bigat ay bumalik sa dagat. Itapon ang tubig sa alulod o lupa at isaboy ang asin sa labas ng bahay. Tatlo, sindihan ang puting kandila o insenso. Sumasagisag ang apoy ng kandila sa iyong espiritu, nangungislap, buhay, matatag. Ang pagsindi nito sa tabi ng salamin ay binabago ang salamin mula daan ng dilim tungo sa parola ng liwanag. Puting kandila, paglilinis. Asul, kapayapaan. Ginto, lakas na makadiyos. Marami ring Pilipino ang nagsisiga ng palo santo, sage, o tuyong dahon ng laurel habang iniikot ang bahay pakaliskis, clockwise, lalo na sa mga salamin at sulok. Mahinang bulong, sa liwanag at pag-ibig, nililinis ko ang espasyo. Kung magalaw o pumuputok ang apoy sa tapat ng salamin, naglalabas ng enerhiya, hudyat na may umaalis na hindi nakikitang bigat. Apat, ang ritual ng paglilinis gamit ang suka. Malaganap sa mga lalawigan tulad ng Batangas at Bulacan ang ritual na ito, minana sa maraming henerasyon. Haluin ang suka, asin, at tubig, at marahang punasan ang iyong salamin tuwing Biyernes ng gabi. Suka, nagne-neutralize ng espiritual na latak. Asin, sumasagka sa negatibidad. Tubig, nagpanibago sa kaluluwa. Habang naglilinis, imahinasyon mong natutunaw ang lahat ng bara at dilim. Mahinang sambit, walang takot, walang dilim. Tanging liwanag ang mananatili. Mapapansin mong mas malinaw ang iyong refleksyon, hindi lamang pisikal, kundi energetiko. 5. Gamitin ang mga simbolo at batong panangga. Kilala ang mga Pilipino sa anting-anting at mga basbasang bato. Para sa mga salamin, ilagay malapit ang rosaryo, krusipiyo, o piraso ng obsidian o black tourmaline. Gumagawa ang mga ito ng espiritual na hadlang na nagne-neutralize ng di inaasahang enerhiya. Maaari ka ring magdikit ng maliit na pulang sinulid sa gilid ng salamin, sagisag ng proteksyon sa maraming tradisyong Asyano at Filipino. Ipinapahid nito ang inggit, masamang mata, at pagalagalang espiritu. 6. Bigkasin ang iyong intensyon bago matulog. Bago pumikit, tumingin sa nakatalukbong na salamin o sa direksyon nito at ipahayag: Sa tulong ng Diyos at ng mga ninuno, ako ay ligtas, payapa, at pinagpala. Binabago nito ang iyong dalas. Hindi na takot ang nirereplektha ng salamin, pananampalataya na. Ang hiwaga sa likod ng mga ritual.
Sa katotohanan, hindi ito tungkol sa pamahiin kundi sa kamalayang espiritual. Laging tumutugon ang uniberso sa iyong enerhiya. Kapag kumilos ka na may pananampalataya at paggalang, ang iyong kapaligiran ay sumasabay sa iyong panginginig. Maging si Baba Vanga ay nagsabi, mas makapangyarihan ang liwanag sa loob mo kaysa anumang anino sa labas. Ganoon din ang batas sa mga salamin. Kapag ang puso mo'y naglalabas ng pag-ibig at pasasalamat, nagiging kakampi mo ang salamin, sagradong saksi ng iyong paglago, hindi ng iyong takot. Para sa gabi ito. Bago ka matulog ngayong gabi, piliin ang isa sa mga ritual na ito. Sindihan ang iyong kandila, ibulong ang iyong panalangin, at takpan ang salamin ng may pananampalataya. Sa pagpikit mo, damhin ang kapayapaan na pumupuno sa dibdib, ang init ng pagbabantay ng iyong mga ninuno, at ang tiyak na katiwasayan na walang espiritu ang makakasakit sa pinangangalagaan ng banal na enerhiya. Sapagkat sa dulo, ang proteksyon ay hindi pagtag sa dilim kundi pag-alala na ikaw mismo ang liwanag. Ang mas malalim na mensahe, refleksyon ng kaluluwa. Kapag naubos na ang kandila, naibulong na ang mga panalangin, at muling nabalutan ng payapang katahimikan ang mga salamin, iisa ang nananatiling katotohanan: hindi kailanman kaaway ang salamin. Isa itong mensahero. Isang tahimik na guro na nagpapaalala ng bagay na madalas makalimutan, na ang lahat ng nakikita natin sa labas ay refleksyon ng kung ano ang nananahan sa loob. Mula pa noon, sumisimbolo ang salamin sa katotohanan ng kaluluwa. Higit na nagsasabi ang paraan ng iyong pagtingin sa sarili kaysa sa mismong itsura mo. Kapag may kapayapaan ang iyong espiritu, banayad ang ningning ng iyong refleksyon; kapag may takot, nalalamlam ang liwanag, mabigat, baluktot. Kaya sa bawat tahanang Filipino, maingat inilalagay ang salamin, hindi kaharap ng kama, hindi katabi ng altar, at laging may paggalang. Hindi sila takot sa mismong salamin, mas iniingatan nila ang enerhiyang sugatan na maaaring mahila nito. Tingnan mong mabuti ang iyong refleksyon. Ano ang nakikita mo? Higit sa mga guhit ng pagod at matang nagsumikap sa maghapon, may isang bagay na sagrado, ang sinding hindi mapapatay ng dilim. Hindi lang anyo ang ipinapakita ng salamin, kwento rin ang ibinabalik nito. Bawat galak, bawat sakit, bawat dasal na ibinulong sa hatinggabi ay may iniwang bakas. Kapag pinili mo ang paghilom, pasasalamat, at pagpapatawad, unti-unting nagbabago ang refleksyon, mas maliwanag, mas payapa, mas buhay. Sa espiritual na pananaw, ang mga salamin ay parang tagasalin ng enerhiya. Tinatanggap nila ang ipinapadala ng iyong kaluluwa at ibinabalik ito upang mas malinaw mong maunawaan ang sarili. Kaya kapag tumayo ka sa harap ng salamin matapos umiyak o mangamba, iba ang pakiramdam. Hindi iyon guni-guni, ang iyong aura ang nagbabalik ng damdamin. Naniniwala ang mga manggagamot na Filipino na sa paglilinis ng salamin, nalilinis din ang kalooban, sapagkat ang dalawa ay magkakaugnay sa enerhiya.
Minsang sinabi ni Baba Vanga, ang kaluluwa ang sarili nitong salamin, at ang repleksyon nito ang buhay na nililikha nito. Kaayon nito ang pahiwatig ni Nostradamus na ang pagbagsak at pagkamulat ng sangkatauhan ay nagsisimula sa kung ano ang pinipili nilang makita sa kanilang sarili. Malalim ang katotohanan dito: kung takot ang pinupuno mo sa iyong repleksyon, dilim ang naaakit. Ngunit kung pananampalataya, habag, at lakas ang iyong tingin, nagiging bintana ng liwanag ang iyong salamin. Kaya sa susunod na tumayo ka sa harap ng iyong salamin, huminga. Huwag magmadali. Huwag hanapin ang depekto. Sa halip, hanapin ang banal na sindi na nakaligtas sa bawat unos. Bumulong ng munting pasasalamat. Salamat, sapagkat hindi mo lang ibinabalik kung sino ako, kundi kung sino ang nagiging ako. Tandaan, ang mga ritwal ng proteksyon at panalangin ay hindi para labanan ang salamin, kundi upang paalalahanan ang iyong espiritu ng sarili nitong kapangyarihan. Ikaw ang liwanag na tumataboy sa anino. Sagrado ang iyong repleksyon. Nakikinig ito, naaalala, at sumasabay sa iyong paglago. At kapag natulog ka ngayong gabi, nakatalukbong ang salamin at payapa ang puso, alamin mong walang espiritu ang makapipinsala sa liwanag na protektado ng banal. Ngayong alam mo na ang katotohanan tungkol sa mga salamin at ang nakatago nilang enerhiya, tandaan mo ito: hindi ka kailanman walang kapangyarihan. Pinalalakas lang ng salamin ang kung ano ang naninirahan sa loob mo. Kapag dala mo ay takot, anino ang ibinabalik nito. Ngunit kapag dala mo ay liwanag, langit mismo ang isinasalamin nito. Kaya ngayong gabi, bago ka magpahinga, huminga ng malalim. Takpan ng marahan ang iyong salamin. Sindihan ang puting kandila. Ibulong ang panalangin ng proteksyon at pasalamatan ang iyong mga ninuno sa kanilang di nakikitang paggabay. Damhin ang kapayapaang dahan-dahang bumabalot sa iyo na parang malambot at di nakikitang kumot, hudyat na malinis ang iyong espasyo at bantay sarado ang iyong kaluluwa. Kung nakaantig sa iyo ang mensaheng ito, ibahagi mo sa iba na nangangailangan ng proteksyon o kaliwanagan. Ikomento ang iyong zodiac sign at kung saan ka nanonood, alamin natin kung gaano karaming puso sa buong Pilipinas ang nagigising sa kapangyarihan ng liwanag at repleksyon ngayong gabi. Sapagkat ang pinakadakilang proteksyon ay hindi nasa labas mo, kundi ang banal na liwanag na nasa loob mo na.